Isa si Agot Isidro sa mga kilalang personalidad na nagbigay ng tapat na opinyon tungkol sa pelikulang "And the Breadwinner Is…", isa sa mga itinuturing na pinakapinag-uusapan na entries sa 50th Metro Manila Film Festival 2024. Sa kanyang Instagram stories, inamin ni Agot na hindi niya maiwasang maging emosyonal habang pinapanood ang comedy drama na pelikula. "Ang sakit sa throat yung pagpigil ng emotion. Story ng pamilya, at makaka-relate ang lahat," ayon pa kay Agot. Ipinahayag niya na ang pelikula ay puno ng mga makukulay na karakter at mga karanasan na tiyak ay makakaapekto sa bawat isa, lalo na sa mga may pamilyang pinagmumulan ng pagmamahal at mga pagsubok. Ibinahagi ni Agot ang mga aral na natutunan niya mula sa pelikula. Binanggit din niya ang mga makapangyarihang mensahe na tumatak sa kanya at nakapagbigay inspirasyon. Para kay Agot, ang pelikulang ito ay hindi lang basta isang kwento ng pamilya kundi isang pagninilay sa mga mahahalagang aspeto ng buhay, na may kasamang pag-aalaga sa isa't isa sa kabila ng mga pagsubok. Nagbigay din si Agot ng papuri kay Vice Ganda at sa kanyang mga co-stars, pati na rin kay Direk Jun Lana, ang direktor ng pelikula. "Congratulations and sa iba pang mga kaibigan ko, sarap ninyong panoorin lahat. Masaya na nakakaantig, Direk Jun Lana loved it," ani Agot. Ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat at paghanga sa lahat ng mga kalahok sa pelikula na nagbigay buhay at emosyon sa kwento. Hindi rin pinalampas ni Agot na magpasalamat kay Ann Curtis, ang isa sa mga nag-organisa ng block screening para sa pelikula. "Thank you at Ann Curtis Smith for the invite. Had a superb time," mensahe ni Agot. Malaki ang pasasalamat ni Agot sa pagkakataon na makita ang pelikula at makasama ang mga kaibigan at kasamahan sa industriya sa isang espesyal na screening event. Ang pelikulang And the Breadwinner Is ay isa sa mga highlight ng MMFF 2024 dahil sa pagpapakita ng isang kwento ng pamilya na may kasamang komedya at drama. Nakuha ng pelikula ang atensyon ng mga manonood dahil sa pagpapakita ng buhay pamilyar na puno ng pagmamahalan, pagsasakripisyo, at mga pananaw sa buhay. Matapos ang block screening, nagsimula nang kumalat ang mga positibong feedback mula sa mga manonood, tulad na lamang ni Agot na isa sa mga unang nagbigay ng pagsusuri at nagsabing ito ay isang pelikula na may malalim na mensahe. Sa kabuuan, ang honest review ni Agot sa pelikula ay nagpapakita ng kanyang pagiging bukas at handang tanggapin ang mga mensahe ng pelikula. Ang kanyang mensahe ng pag-appreciate sa cast at crew ay nagpapakita ng suporta at pagmamahal para sa industriya ng pelikula, pati na rin sa mga sumusuporta sa pelikulang Pilipino. Ano ang sa inyo sa balitang ito?